Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas.
Mga
Mga kababayan, naghahanap ba kayo ng original at authentic na affordable sneakers dito sa ating lalawigan? Yung tindahan na inyong mapupuntahan at personal kayo makakapamili ng napakagagandang sapatos. Mga sikat na brands na talaga nga namang magandang pamporma at pang basketball. Halika kayo mga kababayan, pasukin na natin to.
Welcome to three one hundred Footwear! Laban na!
Yun, yun, yun! Welcome to three one hundred Footwear! Ito nga ay matatagpuan dito sa Medical Hub Building sa Cabanatuan City. Malapit nga lang ito sa Cabanatuan City Transport Terminal kaya hindi kayo maliligaw. Sa aming ng pag-iikot at pagsasaliksik dito sa ating lalawigan, ang three one hundred Footwear ang kaisa-isahang tindahan ng mga original na sapatos dito sa Nueva Ecija. Ang dahilan kung bakit three one hundred ang pangalan ng tindahang ito ay dahil ito daw ang zip code ng Cabanatuan City. Kung kaya nga isang kaluwagan sa ating mga Novo Ecijano ang magkaroon ng ganitong uri ng tindahan na hindi na natin kailangang lumayo para makakita ng mga original na sapatos. Hindi kasi natin maikakaila na iba pa rin pag nakikita natin ng personal ang produkto. At ang isang magandang bagay dito sa three one hundred Footwear ay makikita mo ang pinakabagong release na sapatos at ang mga pinakakilalang brand kahit mahal pa yan, nandito na.
At
Buong pagmamalaki ang binanggit sa amin ng may-ari na ang kanilang mga presyo dito ay laging below S R P. At eto pa, lahat ng sizes ay available dahil marami silang stock. Masdan nyo naman mga kababayan ang mga nakadisplay dito, talaga nga namang pangmalakasan. Lalo na sa mga kapwa naming kabataan dyan, napakagandang pamporma ng mga to.
Suwak
Swak na swak nga din ito pangregalo sa jowa mo. Eh. Tapos iiwan ka. <laughs> Kaya nga ngayon pa lang mga kababayan, bisitahin nyo na ang kanilang official Facebook page para makita ang kanilang mga pinakabagong release. Ba't ka pa nga naman bibili ng mura kung mabilis namang masira? Di bumili ka na ng original na paniguradong pangmatagalan. Ayan nga si Pendong at hindi na napigilan ang sarili, talaga nga namang nagsukat na. At feel na feel nga niya ang napakagandang sapatos na ito.
Sabi
Sabi nga ni Pendong, iba daw yung pakiramdam pag original yung suot. <laughs> Ito naman si Oleng at sinubukang isukat ang ilan sa koleksyon ng three one hundred Footwear. Tuwang-tuwa nga si Oleng dahil ngayon lang siya nakapagsuot ng mahigit twenty mil na sapatos. Sa aming ang pagtingin-tingin sa pwesto ng three one hundred Footwear, nasa humigit kumulang tatlong libo ang pinakamura.
Sa na
<laughs> Eh ganun naman talaga pag original. Mas mura pa nga daw ang mga sapatos na ito kaysa sa mga nasa mall.
Kaya
Kaya kayo mga kababayan, kung gusto nyong personal na makapamili ng magagandang sapatos, sugod na dito sa three one hundred Footwear.
sugod
Araw-araw nga pala silang bukas dito mula alas dose ng tanghali hanggang alas otso ng gabi. Huwag na huwag po kayo mahihiya magtanong at magsukat dahil libre lang yan.
Panib
Bagong tuklas na naman ang nangyari sa amin ngayon. Sa susunod na aming pagbabalik, bibili na kami dito.
Mga
Mga kababayan, katulad ng palagi naming sinasabi, suportahan at tangkilikin natin ang hanap buhay ng Ating mga kababayan. Ito pong muli si S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ni Pendong, ni Oleng at ni Dugong. Maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na.